Alaga sa'yo. Kahit nanghihina ka na, kailangan mo pa rin ano. Ewan ko. Pero ibang, syempre, andito tayo sa abroad. Kailangan natin lang. Hello, hello, hello mga kaikit. Ito nagpapatulog kay baby. Hindi ako makakain. Gutom kasi. Hindi ko mapadede ng mapadede. Gawa nga ng ano. Gawa nga ng natatakot ako mga kaikit kasi ang dami ng sugat-sugat yung ano ko. Yung dito ko. Kanina, ang nervyos ko kasi may binili si Martin na yung silicone, yung tatapal mo. Eh, ang alam ko pag meron ng ganon, mapoprotektahan yung sugat pag habang dinidede niya. Diyos ko, para ako mamamatay mga kaikit. Tuwing dede niya, ang daming dugo kanina. Diyos ko, nagulat ako. Yung silicone na nilagay ko na yung nandun, punong-puno ng dugo. Tapos ano, eh, siguro mga saglit lang niya dinede eh. Sabi niya, <coughs> ganun siya. Sabi ko, akala ko nabulunan. Pag ganun ko, Diyos ko, yung bunganga ng anak ko, punong-puno ng dugo. Tapos, pagtingin ko sa ano ko, eh, huminto siya bigla eh. Eh, hindi pa siya nabubusog. Siguro sabi niya ibang lasa. Tapos pagtingin ko, Diyos ko mga kaikit, punong-puno yung silicone ng dugo. Tapos sabi ko, ninervyos ako. Sabi ko, bakit? Sabi ko, baka magkaroon problema. Dugo ang dinidede ng anak ko. Hindi na, hindi na, hindi na. Kumakain pa ng mama niya. Sakripisyo talaga sa nanay. Alam niyo, kung pag talagang ang tagal bago ko, ano, yung nire-ready ko talagang dede ko bago ko. Ino, ginaganyan ko yung bunganga niya, ah. Ginaganyan ko yung bunganga niya para i-shoot ko, ano. Ang tagal. <laughs> Nagre-ready talaga ako. <laughs> Ang sakit. May phobia ako mga kaikit. Talagang napapakapit ako. Ganyan, oh. Pag nagdedede siya, ganyan talaga. Kaya yung dalawang anak ko, hindi ko na sila pinadede dito eh. Saglit lang eh. Si Lance, fifteen, ay, three months si Lance. Si Martina, fifteen days lang ata. Pero ang daming gatas. Eh, pinipilit ko nga sana mga kaikit na kahit man lang three months o six months kung kaya ko. <laughs> Pero kung mamamatay, kanina nagpabili ako ng gamot. Yung, ang mahal, yung cream. Meron binigay sa ospital, kaya lang paubos na yung sobrang, yung mga ano lang, rireregalo nga ano. Shhh. Gutom kasi mga kaikit. Kalalagay ko lang kasi ng gamot. Tapos kumakain pa ako, kaya pacifier yung inaano ko, ayaw niya. Habang kumakain ako, buhat-buhat ko siya. Ano na. Shhh. Ay, ay, gutom na lalabs ni mami. Mm-mm. Kawawa naman.
Diyos ko, sabi ko magiging vampiro na ata yung, <laughs> yung anak ko. <laughs> Nagsisearch ako kanina, sabi ko yung kung ba, masama ba ang ano, yung nagpapadidi ka na may sugat-sugat yung, yung ganito mo. Eh, ang dami kong nabasa na normal lang na nagsusugat-sugat tapos nadedede ni baby yung ano. Naku, sana nga. Gusto ko, eh, tuwing gising pa naman ito, gusto nagdedede. Wala nang problema sa akin. Ang problema nga, ang sakit. Diyos ko, ang sakit talaga. Parang nilalaplap yung ano, yung, yung balat mo. Sobrang sakit. Hmm. Ang lamig. Sobrang lamig ngayong Pebrero, mga kaikit na. Tulog siya. Hmm. Kung ibababa ko to, iiyak kasi gutom nga. Eh, kumakain pa nga ako, mga kaikit. Yan, nagluto naman si Martin ng ano. Ang mahal pa naman ng mga shell-shell na ganyan, mga kaikit, oh. Yung nagsundo yung mag-ama. Yan na yung mag-ama. Gusto pa naman ni Martina dalhin yung kapatid niya. Apo, despacito naman, anak, yung sapatos mo, oh. No, no, no. Ah, ah, limpia manos primero, anak.
No quiero comer.
Sí, esas de mama. Limpia manos primero. Venga, ay. Sabi ko, hugasan muna yung kamay niya. ¿Qué tal esas malitas todavía? Nagising na, oh. Hindi naman kasi. Ah. Mm. Shh, shh, shh. Saan, saan ako? Mm. Ang hirap kasi may sakit si Martina, baka mahawaan. Kunin mo ta.
Ha?
Isindi mo nga muna yung heater, laki. Ang lamig.
Ang pera.
Dahan-dahan lang kasi huwag mong ano eh. Igutom nga to. Takot nga akong magpadidi na ano. Konti lang dinidi kinagrasyan kanina. Dugo ata nga.
Mm-mm. Mm-mm. Diyan lang nagkakami.
No quiero.
¿Qué quieres?
Nada.
Ay.
Kawawa naman. Ang dami niyang ano, ang dami niyang plema.
Paluto mo kati kini mama mo. Kore, yung regalo di Koreana.
Yes.
Quiero.
Hmm?
Ang mahal ng ano nito, oh. Sa probinsya, libre lang to kinukuha. Ito ba yung kinain natin sa Japanese? Parang iba yon.
¿Qué quieres, amor? Grarari ka rin mapalit sa ulo.
Kikiras anak ko. Nasir ka sadeng. Ang baka nagtulamdaman no ako at di ko nata. Na, mutot pa. Lakas ng utot. Martina, kasusundo sa school. Wawa naman, grabe yung plema.
Kaya kami doon ko, Demar.
Ba't naman kakaunti nilagay mong su- soup nito?
Ano nagata og lives ko lang.
An alam mo naman yung ano nito. Kahit i-rep sana yung, yung sabaw niya. At na lang init-initan.
Productos estrella a precios estrella.
Kain tayo.
Empieza a buscar en Amazon hoy mismo.
Ayan, kumakain. Martin na yung kumain. May sakit na. Daddy! Hi! I'm back mga kaikit. Tulog si baby. So, ngayon ang ginagawa ko kasi nasira po yung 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 machine, yung pag-pump ng ano, pag nagbe-breastfeeding ka mga kaikit, kailangan ko yun. Eh, may nabili ako rin kay Martina, kaso di na siya gumagana. Sayang, mahal-mahal pa naman nun. Electric yun. Eh, ka- kagabi, yung pinsan ko nakipag-meet up sa friend, sa kumari niya, para bumili siya ng second hand, kunin yung ano binayaran namin, binayaran niya. Kahit ang layo-layo, thank you nga pala sa pinsan ko, no, nag-effort. Tapos dinala dito kagabi, hindi, hindi gumana, yung gumana yung manual. Kasi pag ganun ko yung pressure pa lang niya, hindi masyadong, hindi masyadong inaano yung, yung ano ba, kakaikit yung dede ko. Ay, hindi siya makakuha ng ano, ng, ng gatas. Wala, niwala, niwala talaga. So, may binibigay ulit. Uh, doon din sa babaeng nagbigay. Eh, manual ulit. Eh, parang ayaw, hindi na lang. Parang maghahanap siguro na lang ako ng iba. Kailangan ko talaga yung machine na yung dis- disaksak talaga mga kaikit. So, ngayon ang ginagawa ko, gawa nga ng kaninang umaga, daming dugong lumalabas. Eh, naawa naman ako. Eh, kamay, ginagamit ko na kamay. Tinatry ko kahit isang oras na ako mahigit mga kaikit, imbis na natutulog ako, kahit wala akong tulog, pag anak pa lang pinag-uusapan. Alam niyo yun, minsan par- parang naiiyak talaga ako mga kaikit na hindi ko alam, um, Yung hirap, as in yung kahit yung hirap mo talaga, kahit dinudugo ka niya yan. Kasi tuwing, tuwing sa, ta, tuwing dididehin niya ako talaga, ang sakit, parang alam mo, nilalaplap yung balat mo. Hanggang ganyan talaga, ganyan talaga. Tinita kanina pumunta ko sa bahay ng friend ko, ganun siya, kita niya ako. Sabi niya, no, ang sakit pala niya. Kahit din daw siya nun dinudugo. Kaya ito ang ginagawa ko, uh, isang oras na mahigit. Ito pa lang ang nakukuha ko mga kaikit, oh. Ayan. Ito na ang pinakadami. So, tinitiis ko pag hindi ko naman tanggalin mga kaikit. Ang sakit naman, ang sakit. Yung, yung nips, hindi ko na i-pronounce, alam niyo naman kasi bawal. Tapos yung, yung dede talaga, pag napupuno, ang sakit. Para akong nilalagnat yan, oh. Feeling ko nga ano eh. Parang tratangkasuhin. Sabi nga nila baka nabinat na, nabinat daw ako sa, sa lamig nga. Ito, hindi naman ako nagko-cover. Eh, ngayon, syempre, kit, magpapakita ko dyan sa video. Kinukuberan ko pa sa pag ano, yung pagtanggal ko ng let, ng gatas. So, habang tulog si, si, ano, si baby mga kaikit, ganyan ginagawa ko. Talagang <laughs> manual na ng kamay. First time kong gumawa nito mga kaikit na talagang kamay na nag-e-effort. So, ang hirap. Baka makita dito yung ano eh, ma, ma, habang nakikipag-usap ako sa inyo, yan oh. Ang hirap. Talagang nanay. <laughs> Sabi ko nga, paglilihi pa lang, mamamatay na talaga ako. Sabi ko, akala ko sanay, di ba dapat sanay na sanay na kasi tatlo na yung anak ko. Hindi eh. Siyempre parang nag-i-start ulit, six years yung agwat. Eh kay Lance kay tsaka Martina, eight years ang agwat eh. Kay Martina tsaka kay baby, six years. Bueno, hindi naman six years, magsi six years. Kasi mag-aanim na taon na si Martina. <clears throat> So, wala akong pahinga. Minsan sabi nga ng pamangkin ni Martin, yung nasa kapitbahay namin. Sabi niya, dapat nagpapahinga ka. Dapat nakahiga ka lang o hindi ka ano. Kasi ang ginagawa ko, nagsasampay na ako. Minsan naghuhugas na rin. Parang hindi ako nanganak. Eh sabi ko, hindi naman ako pwedeng hindi gumalaw. May, may, may mga anak ako. Si Martin bumalik na rin sa work kasi nagbakasyon nga yung ano, yung, yung hefe niya. Eh, dapat nga kahit one month man lang na inalagaan ako, ano. Dito, ganito dito sa abroad eh, kailangan mga kaikit eh, pag hindi ka kumilos, <laughs> pag hindi ka kumilos, wala. Yan. Habang tulog si baby, magsakripisyo mga kaikit. Ang hirap. Kailangan magtiis. <laughs> Sabi ko nga, parang nabinat na ako eh, kasi sakit ng katawan ko, yung buto-buto ko, para yung, yung palm ko parang mainit. Kaya ang ginagawa ko minsan, minom na rin ako ng paracetamol. O gawa nga na siguro ng dede ko.
Yung mga sugat-sugat niya. Minsan nadadayet na nga si baby eh. Yung may phobia na ako na pakainin siya. Na siyempre ang sakit talaga. As in, ang sakit. Siyempre, eh, siguro comment nga down below mga kaikit yung mga mami dyan na yung nararanasan ko ngayon na sugat-sugat tapos papadede mo pa kay baby. Diyos ko, ang mahal ng binili. Yung, yung cream na ipapahid, papakita ko mamaya. Diyos ko po. Nagdadalawang oras na ito pa lang. Kung yung machine sana mga kaikit, kung makita. Kung yung machine sana mga kaikit, maganda yon. Kasi talagang shhh, yung gatas mo talaga, lalo pag marami. Ito, pero okay na rin to. Pag nagising siya, ilalagay ko muna sa, sa, sa ano, sa, sa, ano yun, sa ref. Para ano, hindi siya mapanis. Mamaya ulit ako magganyan mga kaikit. Ay, wala akong nagagawa sa bahay. Sabi ko, wala akong nagagawa sa bahay. Ayan. So, papakita ko yung mga machine na binili ko mga kaikit na hindi naman gumagana. Wait lang mga kaikit.
Tignan nyo tong machine na ito yung binenta ng second hand nga mga kaikit. Mahina yung pressure niya. Mura pa naman ang pagkabigay na niya. Ito oh. Mahina. Ayan oh. Mm. Talagang hindi kaya. Kailangan talaga yung ano na talaga sa akin eh, yung sa, dis, di kuryente. So ito yung second hand. Ito yung manual. Di ba sa Martina? Paano natin ibalik? Ayan siya. Ano ba yan? Ganyan. Dami niyang ano eh. Tapos papalitan mo pa yung ano, yung mga ano niya. Kasi ito naman yung akin. Yung itong mahal talaga. Useless naman, di naman gumagana. Ito, ayaw, ayaw magsindi na. Ito. Eh, dapat ito, pag sinaksak mo, may lumalabas na red. Eh, hindi na gumagana. Itatapon ko na. Sayang. Ito naman siya, oh. Yung mga ano. Meron din siyang manual. Kaso, mahina din yung ano niya. Tinry ko kagabi. So, meron din siyang, pwede mong lagyan ng, ng ano, ng baterya. Eh, ang problema nga, yung main na ano, itong importante, itong pinaka-importante, oh. Ito atang hindi gumagana. Avent pa naman. Ay. Oh, Avent. Philips. Ah, yan, oh, Avent. Ay, mahal ng markang ito. Dami niyang ano.
So, makabibili na lang ako ng bago kasi kailangan na kailangan ko. Lalo na pag naglalakad kami ng papers o pag punta ko ng trabaho. Ay, balak ko sana to. Tuwas lang ako mag magpahinga. Balik ako sa extract. Tapos sa clinic, after matapos na yung maternity leave ko talaga, dun na talaga ako babalik mga kaikit. So mag-aano na siguro siya, magpa-powder na siya. At least nakapag-ano siya dito ng kahit man lang, sana kayanin ko, three to five months, ganyan. Tipid din sa gatas. <laughs> Ayun, sa ng dalawa, wala eh. So, ayan mga kaikit. Sikusin ko na si Ma-, uh, sikusin ko muna si Martina. Eh, grabe yung sipon niya, i-steam ko ulit para lumabas yung ano niya. So, mga kaikit, love you all. Bye-bye po. Sofia! Uy! <laughs> Sofia! Despierta! Sofia! <laughs> Uy! Achoo! Sofia! Ay. <laughs> Sofia! Open your eyes! Uy! <laughs> Uy! Mm. Uy! Sofia! Sofia! Mami! Kukuk! Ay! Big eyes! Sofia! Na! Oy! Hello! Hello! Uy! Oy! <laughs> Ay! Sofia! Ay! Sofia! Mm.
Mm. Kukuk. Ay! Oy! Hoy! What's this, anak? Smile! Smile! <laughs> Ay! Ay! Chu, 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 chu. Chu, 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 chu. Mami? Mami? Mm. Mm. Hoy! Sofia! Shh! Sofia! Venga. Hola a todos. Hoy, ¿está enfadada? Mm. Mm.
Yo quiero McDonald's.
¿Quieres McDonald's?
Sí.
Oy.
Más lejos.
Más lejos.
Sí, más lejos, más lejos. Yo quiero estar.
Ano ba yan, mga kaikit? Hindi ko maiwasan bang, ano yung umiyak? Yung bang parang siyempre, sa Pilipinas, ibang-iba. Dito ako sa kitchen, nagpapainit ako ng pagkain ko. Eh, nangungumas lang si Martin, eh, nasa work pa uwi na ata. Bigla na lang ako umiiyak. Wala, walang mag-alaga sa'yo. Kahit nangihina ka na, kailangan mo pa rin ano. Ewan ko. Pero ibang, siyempre, andito tayo sa abroad. Kailangan nating labanan. Eh, kailangan, dapat talaga ako inalagaan pa ni Martin. Eh, pumasok na, no choice. Kasi nung pumasok siya is ano eh, ilang days pa lang ako. Pumasok siya ng Martes. So, nanganak ako ng Biyernes, Sabado, Domingo. Lunes, four days, four days. Pumasok, four days ko ata na nanganak, pumasok na siya. Kasi nakiusap nga yung hepe niya. So, wala siyang magawa. Inahiya din kami. Sabi ko, sige, pasok ka na. Pero ang hirap pala. So, yun yung parang inisip na paano pag may nangyari sa'yo, liit ng anak mo, paano pag namatay bigla o may nangyari, O A kung O A. Pero, alam mo yun, iyak talaga ako.
Minsan napipigil lang ako, kaya lang ngayon nandito sa kusina ako, kinukumusta, bigla na lang ako naiyak. Sabi ko, ah, ba yan, ang hirap. Walang nag-aalaga sa'yo na bago kang panganak, na para kang feeling ko binat na nga ako eh, nabinat. Kasi minsan nagsasampay na rin ako, naghuhugas. Ayoko naman ipagawa sa kanya lahat kasi hirap din siya sa trabaho niya. Ang hirap. <laughs> Dadrama na si Kaikit niyo. Mamaya na nga lang mga kaikit, madat na na umiyak dito. Pauwi na siya. Nawa din kasi ako sa kanya eh, no choice siya. Lalo ang dami niyang trabaho, mag-isa lang siya sa kusina. Stress din siya. Ayaw ko nang dumagdag sa stress niya mga kaikit. So, ito nag-iinit ako, nagpapainit ako ng yung niluto niyang ano, yung, yung parang shell. Ayan. Tapos dagdagan ko na ng spinach. Kakain na kami ni Martina. Pangit ko na oh.